Good morning! Ayan, very early today. And nandito na tayo sa farm. And I'm with the Hinaguan people. Hello, hello. Ayan, napakaaga today kasi nagbabaklasan na sila ng bubong sa function hall. So, ito yung ganap ngayong araw. And then, syempre, at the same time, hindi mawawala ang ating si Auntie Sita at si Uncle June, kung saan sila talaga ang nakatoka na naman sa function hall pag um, baklas ng mga bubong na yan. So, ito na yung kanilang gawa ngayong araw, no? So, paunti-unti na nilang binabaklas and then, ayan, nag-i-snack pa muna yung mga tao. Ang mangyayari pala dito, guys, is dadagdagan nila yan dyan ng mga bakal kasi medyo na manipis lang yung bakal na yan yung sa ibabaw. So, kaya pala, bumili din sila ng napakaraming mga bakal na malalaki kasi dadagdagan pa nila yan dyan. Eto, para medyo mabigat kasi yung yero na ipapalit nila dyan.
Sa trabaho di man lang kami ito vlog. Sada ni siya kung mabutngan sa ubos no.
Saan man lugar ni mong mga akuan?
Magbutang og kanang mga mga one meter pababa para mo ipalibot sa gym.
Mm.
Pati din yung siding. Para ni buhangin or kuan dili na maabot ning ito.
Sa libo.
Mm. Mga dani tamo sa C C T V or sa ubos pa.
Mm.
Para parehas nito tikang lala babot nga ni kanang kortina din sa ubos diana din bitaw.
Mm.
No?
Para po di mabasa ang kortina dayon, di ba? Sa ano, si Lyra, ikaw na sad.
Yes!
Apa.
Nalingaw siya ni Amanda.
Ayan, meron kaming bisita from U S, guys. So, tinawid talaga nilang yung ilog namin na medyo ma madelikado sa ngayon. Pag-action.
Ah! What? What? What?
Ang saya ni Amanda pag meron talaga kami mga bisita dito na, na nakikilala siya, ganun.
Ma'am, salamat kaayo.
Take care in Colorado and Colorado.
Ma'am, salamat.
Uy, Ate Sure, ako naman bawit.
Salamat!
Thank you.
Salamat, ma'am.
Ayaw.
Ma'am, salamat, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. Ma'am, salamat. Ay, wala, wala. Ay, wala na dyan.
<laughs>
Ma'am, salamat. Ma'am, daghan kay
Kami lagi ikaw naghimo.
Yaga.
Di ba nag-ana to si Jigjig Mingo Float gabi sa G C?
Oh, ako.
O ikaw?
Di kog saba kunwari eh doon na gali.
Ay, imo din eh.
Ako mangunadani kasi doon na naghimo di kog saba kay
Ano din eh? Duha ka mo, amo ang inyo din eh.
Mm.
di ka inday.
Yaga.
O gani, nagkukuan man biya mi.
Sige, imposible man gud nga diri nimo itambay.
Kay na nagingon nga lami kay aming float karon.
Gani. Basta din eh, open to all biya.
Kagabi eh, ano siya, lami ka mag float karon to.
Bro?
Bitaw ka?
Kato bi ming ay kwan bi kalabasa float bi.
Sakit kayo, Brett?
Natag di? Kira.
Ito ra? Wala maubero ang kanding.
Jay. Nakatila nakagkalabasa float.
Ay, kalabasa na ah.
Hmm. Ano ka sa kalabasa? Lami man.
Kay mo nag kinabasa donut mang ma.
Ano kayo kumakain?
Oh, lami ang kalabasa donut.
Wala pa.
Ah, sige lagi mo sa una.
Uy, ayoy nga na aday.
Ayaw kinana, abi?
Ayoy nga na aday kaya kan mga aday.
Ayaw inana.
Buti mga sobra man buting ko.
Ma, pag imo kalabasa with malunggay.
Unsaon?
Or kalabasa with malunggay, ay mo na magka sa kalabasa cake, di ba? Donut ba?
Nat?
Or in basta kalabasa og dat kan mo malunggay.
Ayaw na, aday. Ayaw na.
Ang man yung mga
Gibilan nga kal- malunggay ba?
Lagi gulay.
Ay, tagang ko na mga kaibigan ko makaon. Gamay-gamay lang jay.
Wa dun pa kay labot ana.
Yaw na kay.
<laughs> Mm, sarap po ang ulam ngayon. Lutong madamdamin dahil may pinapatrabaho siyang ano. So tinlan, tinanlag ang kanyang recipe or ipapaulam sa mga trabahante ngayon, guys. At ako'y kukuha muna ng kuha muna tayo ng papaya para sa ating gagawin mamaya. Para ma-ready ko na ang aking mga ricados.
Tada! <laughs> Ito lang. Ito lang. Loko. Please, please, please.
Ano ka ba? Dala ka ba?
Please, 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 please.
Sa'yo ba ha? Sige.
Down, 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 down.
Tara ha, tulong ka mo.
Down, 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 down.
Silingan na.
Down, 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 mo mind.
Silingan na kay na.
Ang gagmay mo ba nandito sa ubos?
Mind, down, down, down.
Na ha?
Okay, sila dyan sa ubos na na dito.
Down, down, down na. Down, down.
Sabi Dang, Gerard.
Tagas sa
Uy, kaya lagi sa siyada lagi.
Ah.
Dapat. Luoy gikan manok.
Ay, anak kanang video sa ko dong. Dora the Explorer. One, two, three. Iya, buda to kay Kian na yan.
Pagyayan.
Ay, kanang i-vlog ta kayan kanang iyabuan ta kay kanang walay
Ay, yawa ka.
Yaman na sa
kanang magbalon. Sige na ba?
Yawa ka.
Sige na ba ma street mo ba ba?
Diya, diya, diya. Tanaw rin.
Oh, tara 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 kanang mayabo bitaw aksidente. Aksidente raman.
Aksidente ra, aksidente.
Ika na ka five thousand.
Wala, yawa.
Na.
Pero na, nalato na.
So na.
Let's eat! Kain na
Ano to kung muwagkang man?
Ay, pagkaon na!
Ito langgam.
Ito pa, Di na ba?
Ay, ay, ginanayan. Nay ko no.
Ha?
Pure ba, nay pure.
Dang video sa padong.
Ano?
Aga.
Kami lang araw mga punta na. Ato.
Kami lang doon naka karne tao na.
Kao na.
Eh, doon karne tao na.
Gipon, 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 gipon.
Ya, kinanang tao.
Nyara, nyara. Magdag.
Ito, Brad.
Braday, wa pa lagi ka.
Puros man siya. Ikaw sa gawas sa niya.
Ilalumig yan, ha? Unod ilalom yan, dalawa.
Unsa gani ito gwapa kay ko kay
Tawa.
Ginoo ko lumay.
Ah, kana, kana. Nada ilalom ang iyang unod.
Oh, tapos tanan.
Gaan nagalig silingan.
Ah, narayok. Narayok. Ito lang tiyan na.
Napakawa naman si Stephen Jai.
T P.
Yung eskwelahan ninyo.
Ano pa dili ko ano wala
Ay, S T P.
Ipi.
Nabungkaga na rin itong skillhan.
Pero
Ano raw? Ginasyo. Langgam. Ayam yan.
Hinay ko ang gigil.
Yun!
Nana ra basta masyado ba.
Pero ang nakabulangan sa Anjo. Kung katong kan ba ya toto nga manok bangag Bisaya. Ah. Kasi gano'n Getto mo sa amin no.
Ano lang kaya kuan coincidence.
Dagat ang kuwan.
Ah.
Ang niyo.
Pinutol.
Sabi pagdalas manok na pamipot yun.
Ya, bangga sa Carmen.
Ano ba? Ito ba na?
Bawa tayo crispy fry. Bawa ito ha.
Paano siya lang?
Tama na?
Star, come star.
Bot bote lah bukan Crispy fry.
Star. Star.
Ito pa tanong luto pa na.
Sure, tabi kami na
Hmm, napag man siya? Hmm?
Lo lang gani.
Day, Japan ka dai pa.
Kami naman
Kita bo.
Kaon na Gina.
kakain.
Kaon.
Mau ko kag sili dito, balipay ko sili dito.
Huwag ka sabot awa sa I V kay kay tarong ni siya kastoryahon.
Dai ko sili doon be kanama ka diya doon.
Ha? Ay, ay.
Style. Ilaga.
Ay, si William. Ay, nga nagwapa ko.
Ha?
Kasi di bandita. Ano man kaha?
Ayaw ko magudway di ako gusto gusto ko ganahan kawid ka.
Ah, nice.
Reloading ko nagkatang tortillas.
Eh?
Oras na kaya. Atras, hindi na kami atras. Tulog ang cellphone.
So guys, ayan, kakatapos lang namin kumain and mamaya ulit mag-upload tayo for the snack naman na gagawin natin. See you later po. God bless everyone. Bye!